Ito po yung katotohanan tungkol dito kay John Riel Casimero at Jonas Sultan at saka sa offer na 1 million. Simple lang naman ito eh, no? Pero bago yan, gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi lang pala isang promotions dito sa Pilipinas ang may interest na palabanin itong si Casimero at may magandang development dahil nung una alam ko ay naghahanap sila ng kalaban, eh ngayon eh parang interesado na rin silang pagsabakin itong si Jonas Sultan at itong si John Riel Casimero. At ano ba ang palagay ko dyan talaga sa 1 million offer na yan na kumakalat? At ano ba ang dapat gawin ni Casimero? Sa tingin ko kasi ang problema, puro salita online at puro, kumbaga, puro pang-iinsulto ang nangyayari. Pero hindi na ako magtataka kung nga ininsulto dati kaibigan eh. Pero ito dapat ang gawin mo, Casimero. Makinig ka. Okay, mukhang maingay na naman ang boxing ngayon at sabihin ko sa inyo ang Zamboanga Valientes nag-ingay lang courtesy of the Snow Badua versus Carlos Finiquito. Ngayon, gusto nilang i-promote itong si Jonas Sultan at saka itong si General Casimero at may offer nga na milyones. I don't think it's just 1 million. I think kaya naman mag-spend ng Zamboanga Valientes ng more than 1 million. Eh, kaya nga nila pupuntahin sina Mario Chalmers dito at saka mga NBA players at balita ko eh baka si Dwight Howard eh bayadan din nila. Eh mas mahal pa yung mga NBA players na yan. At may sagot na si Casimero. Pero dapat hindi na lang ganyan ang sinagot mo, Casimero eh, no? Ito sa akin po hindi po sa pag-hate kay Casimero, although alam ko naman galit din kayo sa akin at sabi ko nga, ay, ako nga eh, binastos din niya yung nag-offer daw ng milyon. Sa totoo lang sa akin objectively speaking, I think medyo overpriced sa panahon ngayon si Casimero because of what happened. But nonetheless, swerte siya sa Treasure Boxing Promotions. At sa tingin ko pwedeng mangyari ito na magsama-sama po ang promotions para po palabanin si Casimero. Total, hindi naman pa available itong si Naoya Inoue. At ito po no, ang nakita ko. So, gustong paglabanin nga at i-rematch itong dalawa na ito, si Jonas Sultan ni Sir Juni Navarro. Ngunit nahinaan po itong si Casimero at sinabi niya, sponsor pa lang, 1 million na eh. <laughs> Ipamigay nyo na lang yan. So tingin ko naman talaga, dapat medyo more than a million naman talaga. And sa tingin ko na out of context yun eh, no? Sabi nga milyones ang pwedeng i-offer. And I think kaya ito pag nagsama-sama po ang mga promotions. At actually may isang promotions, ito mismo, hindi ito fake news. Casimero versus Sultan rematch, why not? Let's make this intriguing fight happen. Miski ATK Promotions from Masbate, who's doing their second event sa June 22, at limang kampyonato dyan ang lalaban, kasama dyan si Gio Santisima, eh, interesado rin to make this happen. Just imagine this kung ang ATK, Yung Zamboanga Valientes at saka yung TBP Promotion, make something big in the Philippines or kung saan man, kung pwedeng neutral ground, no? Yung Masbate, no? Neutral ground, Masbate, kung doon gaganapin yung laban. And I think sa aking pagre-research, eh, maraming ding pera ito at willing gumastos itong mga promoters na ito. So, ito ang dapat gawin ni Casimero. Sa halip na sabihin niya na maliit at kung ano mga pang-iinsulto ang nangyayari sa online, eh, by the way, bago ko sabihin kung ano yung recommendation ko ha, eh, itong ano pala, ATK, gusto rin paglabanin yung mga Snow Badua, Rendon Labadors, yung Haring David versus Jason Casimero. Baka next time ako na palabanin nyo ha. Pero pwedeng commentator na at saka taga-promote. Na <laughs> hindi tayo boksingero eh. At anyway, ang advice ko kay Casimero, ito na. Eh, sa halip na magsabi siya ng maliit, just name his price. Contact the promotions. Or kung gusto niya, name his price on social media. Eh, para malaman natin kung kakayanin ba yan ng promoter o hindi yung presyo niya. Ano ba? 10 million ba? 20 million? 30 million? Gaano ba kalaki ang gusto mo? At yan, eh, promotion na ang sasagot kung kaya ba nila o hindi. Kung hindi, eh di sa TBP na lang uli. Sana lang, ano, yung mga kalaban niya, eh, mas mataas ang kalidad kay Jonas Sultan. Kasi kung pipiliin niya at nagrereklamo siya na hindi magaling mga kalaban, yung mga fans, tapos mas mababa kay Jonas Sultan mga kalaban niya, eh, hindi rin maganda. I think sa ating mga Pilipino, mga tunay na mga boxing fans, I think dapat mag-elevate na rin tayo eh. Mas maganda kung dito pa lang, eh, nagkakasabakan na ang mga Pilipino at para pagdating sa laban sa ibang bansa, eh parang Mexico. Kasi gano'n naman tayo kagaling eh. So, yun. So, John Riel, magbigay ka na lang ng presyo. Kontakin mo yung promotions kaysa, you know, manggalit tayo ng tao. You know, buti nga ako hindi masyado nagagalit. Kahit sabihin mo ako sa content na yan. But sa akin, I will be fair with you. Just give your price to the promoters and see if they can afford you or not. Yun na lang. At pangalawa pa, hindi naman MP Promotions ito eh. Iba po yung Valientes Promotion, although connected siya sa MP Promotion. Kasi that's the thing with business. Everyone should work together. Even if I don't like you, you don't like me, we can do good money together. And that's is how dapat maging professional tayo. Lalo ka world champion ka na. Name your price na lang. Kaysa makipag-away ka dyan kay SB.